Dito na tayo sa Cagayan de Oro, sa warehouse. Baliti, dumating tayo kagabi, alas 12 ng madaling araw. So ngayon, magmaniobra tayo. Nakapasok tayo sa loob eh. Maniobra tayo kasi tatabi tayo doon. Okay, ano na tayo, maniobra. Yan na tayo. Daming sasakyan. Hirap mag-atras. Basta ano, malayo. Dami sasakyan, kahit na umatras tayo, dumadali yung mga sasakyan eh. Ayaw magsitabi. O, tingnan mo, umatras tayo.
Umaatras, sumasalo. Eh, nanghirap. Yun. So yun, tapos na tayo nag-atras, no? Baba muna tayo. Mahirap kasi yung ano dito, area namin, no? Warehouse. Walang paradahan kasi may puno. Yan. Dito lang magbaba sa gilid ng kalsada. Yan, o. Yun yung papuntang Calaccad. Calaccad, Bukidnon, dyan banda. Tapos ito naman yung papuntang Cagayan de Oro City. Doon sa SM. Yan, mababaklas na yun. Bababa na ng pangarga. Spot muna tayo dito. Mabantay tayo kasi bababa eh. Sakyan. Kahit umatras ka, may singit. So, yan lang muna, mga ka-explore, no? Salamat sa pagsubaybay. Panonood ng mga video ko. Sinishare ko kung saan ako pumupunta. Nagbibiyahe. Biyaheng Luzviminda. Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat.